Naputulan ng kamay sa pagsabog ng napulot na paputok. Narito ang NEWSCOOP. Naputulan ng kamay ang isang walong taong gulang na lalaki matapos pumulot ng hindi pumutok na paputok sa Sampaloc, Manila. Sa C C T V footage na ibinahagi ng Barangay five seven four, nagsusunog na mga papel ang tatlong bata sa isang makeshift basketball ring. Maya-maya isang bata ang yumuko at may pinulot malayo sa tatlong batang nagsusunog at pumunta sa mga ito at inilagay ito sa apoy. Nagawa pang apulahin ng mga ito ang paputok pero bigla itong sumabog. Isa-isa namang nagkulasan ng mga ito. Nasugatan ng apat na bata sa insidente na tatlo sa mga bata ay magkakapatid. Agad namang dinala ang apat na biktima sa ospital at nakalabas na. Habang patuloy na nagpapagaling sa pagamutan ang otso anyos na pinutulan ng kamay. Nagpaalala naman ang barangay sa mga magulang na gabayan palagi ang mga anak, lalo na kung may okasyon tulad ng bagong taon na delikado sa mga paputok.